Hello po mga ka-adyaw. So for today's vlog po ay kami po ngayon ay puntang Boboin at kami po mangunguha ng manana pa lang po kami. Doon po sa may kana Jericho. Tara, samahan niyo po kami. Yan. At mamaya ko po sa inyo ipapakita kung sino mga kasama namin. Pangunguha ng tapalang. Kasama namin si Ate Huya, saka si Ate Lisa, si Ninay, saka si Jericho.
Ayun, nasa likod.
At doon po si Isila at saka si Tilat.
Wala tayo magtataubay. Ako hahawak na daw sa inyo. Ay, hindi ka bahay ng ating
Dinamot.
Aba, papasok diyan ah.
Dinamot dito lang.
Saan?
Dito ah.
Ah, dito ka na tinansing.
O, doon saan?
Doon pa sa may dulo.
Pala ibang mga bahay. Mga
Ano tayo pumunta sa Boboin.
Dito pa rin ibabayuhan, din eh. Oh, aso.
Kaya megit uminit kayo nan eh.
Oo, pa.
Kaya alay masakit sa ulo. <laughs> Ang init. Dito po na tayo sa dagat. Tabing dagat po yan.
Sabi ng ng tito Emily, gusto gusto ang kuha.
Mga bangkang sira.
Ay, sa sabi ko, sabi niya pala. Dagat na rin.
Asul-asul. Ang ating dagat.
Uy, dami ka.
Mga inipon na nila eh. Narito na po tayo. Dito na po lang tayo magpaparking.
Hmm, dito kayo nagpaparking.
Hindi.
Ubusin na namin uli. Nagbabalik uli ako dito ay.
<laughs>
Marami pa din, tapalang ah.
May tapalang pa po kaya dito? Tapalang.
Abay, wala mo. Bukayin mo ngayon ah. Sa bakan, buksan mo. Mamaya.
Ah, dito lang pala.
Oh,
Yes, si Ninay.
At yung Cecil po ay malaki ang dala pala at timba. Napakalaki.
Eh, ano lalakuin no?
<laughs> Nakitigisa yata kayo ni Tilat. <laughs>
Uy, ang sala!
Hmm. Oo, ah, wala namang hibasan eh. Taib.
Nung kami last nanguha ng pinadala namin ka nandiyan.
Hmm, dito.
No, dito lang kayo nanguha.
Ay, madami. Ay, baka may hibas. Yan po, kami po namamang, namamangka na po si Tilat. Hindi po ako.
Aba, hindi ko alam kung saan tayo. Saan na ba Jericho? Hmm.
Dito daw pala.
Bye-bye.
Abay, naki na may ano, bye-bye.
Meron po sa tilat.
Baka pala nakakaangay butas yung shirt ko. <laughs>
Okay, kaya nakagaling na yung aking shirt.
Aray.
Saan kaya? Ay, para naman bawal dyan at may naharang na tali.
Hindi ba kayo ganda para yung dahon ng sasa hindi sumadsad sa tubig.
Para siguro ko na. Oh.
Ano po tayo magugulis? Ba, may doong isa. Ay, ay.
Wala. Wala.
Ah, doon pa po. Ah, may ito pa. Ay!
Tayo doon.
<laughs> Laki.
Okay, nakadalawa din ay.
Hmm.
Eh, ito naka...
Oo, oh, tingnan mo, ako nakadalawa.
Mhm.
Walang pangulisisin.
Mhm. Mhm.
Ah, sa loob.
Oo, oh, nakadalawa na. Nahanap pangguros ko. Lalabas ko na yung aking mahiwagang panggures.
Ay, wala.
Ito ay... Ya, ano yung kinuha ni Tilat Tagagalaw-galaw na yun ah.
Dito ko naman isda. Wala. Nakabutog na busog pa naman yung ko na.
Ay, may doon na naman. <laughs> Ay! Siya. Oh, ha. Nakatatlo na.
May ganun kaya. Aba, oh, nakatatlo na.
Ganito lang kaliit ate dito ang tapalang.
Abay, mas kailangan mali.
Iya, nagpapatuloy. Ano yung bato? Parang bato na yun yun. Ay, pinapatuloy. Graba.
Tatawa naman si Isil. Ay, dito pala.
Babaw na.
Ako'y nagtataka sa kanya kasi mababaw, nakala ko na may kung ano.
Dito na rin ako. Para iba.
Ito pa rin.
Sokan ba?
Mahirap ang lampa.
Oh, hindi tayo pwede na mag...
At sa Ate Lisa po yata marami na nakuha. <laughs>
Marami, may malaki pa din yung lagay, han eh.
Ay, ba't tingnan mo? Parang sako.
Iya. Dati magpapadala sa Maynila. <laughs>
Yaw na nga yung yung dadala, dadala na eh.
Yung papadala.
Nakay, parang wala doon sa looban eh. Dito kaya, titisting ako. Eh.
Sabi siya yata madami.
Oh, ito na naman.
Ngayon tayo maggamas.
Abay, kita yun.
<laughs>
Uh-huh.
Tayo'y maggamas, gamas ng kaunti.
Kasi maalam.
Kuha na rin.
Nakakuha na sa Ate Lisa.
Maliit.
Yan at nakadali na po si mama. Kahit maliit, yan po ay
Abay, yung sisingay doon lang ayo sa sa danawan, ano?
<laughs> naglalaro.
Giselle! Para naman yata hindi na lang nawala. Parang, para lang naman yata gusto mo.
Nag-aano lang. Parang bata yata Isel. Ako lang eh.
Mm-hmm.
Para naman yata. Ay, hay! Buhay!
Sige.
Kita walang nakukuha.
Ay, nakakita akong balaka.
Sino? May binabalakang na.
Si Tila day persigido.
Yeah.
Tapos sige, si Tila, ito lang ang paggatas kay
Bay, kahit ang papano ako, may aring ulam ito ah.
Oo, abo, tinan mo, malalaki na nga.
Oh, malalaki.
Ay, dapat malalaki.
Mamay kami, kami dun sa may ano. Ayun. Oh, buwan yata. Oh, oo nga.
Aba. <laughs>
Eh, si Tita kanina pauli-uli pa dito.
May, may, may partingan dikit-dikit at pagbalang.
Eh, pero ako yung titiran mo kan eh.
Hindi, hindi lang talaga na-adjust yung tulo.
Natawa rin. <laughs> Nakalo, nakaluhod na ako eh.
Kasi butas ang pala kakalalagyan han eh. Ay.
Ako susunod pag ibutas. Yup. Iba talaga ang klase nito. Naghuhugas na naman ng huli.
Ano ba, naghuhugas na naman?
Nakay, nakay gusto nang umalis.
Mm-mm.
Ito na yung paghuhugasan eh.
Hmm.
Oh, nakakita akong balaka.
Abay ako nga eh, ah. Pag nasa katambalakay, nakaluhod.
Saan pa may doon?
Ayaw ko dito, nakakatakot pa, madilim.
Ha? Tila doon sa ipinanghuhaan.
Kuha.
Ah, hindi ko na makuha.
Aba.
Aba.
Sa, sa akin may pakuha to. Akin na lang. Iyan. Iya, ay malaki.
Aba, ay malaki nga po pala. Kaya naman naghihirap akong kuhain, ha?
Oh, tingnan na niya, nakadali na naman ako. Paupo-upo lang dito sa kalapit.
Hmm.
Sana all. Kaya pala si tita hindi na makuha. Sobrang laki. <laughs> Naulo daw kaya hindi na makuha.
Wala naman nakukuha.
<laughs>
Kaya si mama.
Eh, oh, laki, oh! Anak, anak ito! <laughs> Bunso!
Haan.
Bunso! <laughs> Tingnan ninyo.
Ano ate sila, okay ka lang? Lalawayan nga kita!
Ayaw nga natin.
<laughs> Ayaw, malaway!
Ang sakit nga yung tiyan ko talaga.
Narinig daw may kalagara.
Tumahay ka muna, buhay kinatatay.
<laughs>
Wala, wala, wala.
Ay, anak.
Ay, napakaliit mo naman. Lalaki ka pa.
Aba, ito, baby! <laughs> Ay, Tilat! <laughs> Bakit ikaw Inunahan mo na ako! Ay, nakaw! <laughs> Ba! Ay, sunod-sunod! Hangal! Masama ito si Tilat ah. Dito nagpunta sa akin. Ako man di pepod-ipod lang dito eh. Ang karami yun. Oo, abo na sa kanya.
Nakabot na ganda eh.
Ako man di pagkanaganito lang dito sa akin.
Wala ko nga, nabalis ako ni Nina.
Ayan, eh, iwanan mo na ito natin mahawak pa.
Yeah. Sobrang init po.
O, tila, nasaan ka na?
Iyo. Pinapakita ka natin ng
Ay, wala na kayo. Napakita kita ngayon, kahit gano'n yung aking pagkakagad.
Hmm, thirty-two na.
Malakas na nga dito, ano eh.
Ayo.
Iyo. Para pong iyay <laughs> parang binagyo. <laughs>
Parang pinag yung pinagdaanan na yan.
Hmm. Hmm. Talaga pong wala makakaligtas sa tapalang. <laughs>
Kalay-kay.
Hmm.
Iyo, ito si Batat wala lang nakukuha niyan.
Mm.
May namamasyot na kaluhod.
Nagsama lang ako kay Tilat Baka.
Ano, dito po naman kami mangunguha ah. Dito po kami mangunguha ng tapalang pa. Sa amin dating pinanguhaan.
Nagpupli lang din sa mga
Ayan po, kami pa pauwi na.
Dito lang kami ni hindi naglalangoy ah.
Oo.
Ay, pipikit nga po no.
Nagpupusi ko. Daming kahoy. Kahoy. Siguro ito ipabibilihan eh. Itong mga nakatambak na ito. Wala itong mix na ito.
Dito po yung maraming katatalisay na puno. Ah, oh. Hay, dait-dait.
Ay, mabasid naman. Ang ganda yun.
Ah.
Malinaw na. Bagay, yan may magandang mga pag-ito. Eh, di pang tubig. Mga
Hmm.
Tayo po ay ngayon ay ano, magluluto ng pansit pang merienda. Ilisin na po natin ang ating repolyo. At sina Adyaw po ay ano, nanana pa lang. Para po pagdating nila ay sila ay may kakain ng pansit. Kaya na po po sila nakaalis, baka yung dadating na. Sila po ay madami magkasama. Ano na pa lang. Ah, si Ninay, si Ilat, si Ate Huya, si Isil. Sila po ay sa Boboin nangunguha ng anak tapalang. Doon po ay marami. Kaya ating ano, pagluluto ng merienda. Ayan. Mag-iisa na po tayo. Tayo po magluluto ng pansit.
Dali, basta na. Lalagyan na po natin ang ating panlahok. Hmm. Ayan, tuyo. Natin yung ating gulay. Ayan. Wow, beer. At ano po siyang sasabawan? Yan na. Lalagyan natin pansit. Yung pan. Ano? May ingay. Yan, tubig na ito, mari.
Dito di King Kong versus King Kong. Ikaw daw si King Kong, ako si King Kong ha. Fight. Kay mama yung cellphone.
Kinabit namin.
Kinuha mo, ate. Nagpaalam ka.
Okay na. Lalagyan na po natin ating repolyo.
Hmm? Ano pa? Ito. Tikman natin. Baka mataba. Tama na, tama na, tama na, tama na.
Aking huli. Marami maliliit.
Ha? Aba, okay lang eh. Oo. Kala ko natin yun ng ano. Ang dami rin naman pala eh. Iya.
Ito ko lang.
Oo, alam mo na. Dumating na po sila sa pananapalang. Marami kayong huli.
Ay, kakaunti.
At nagbibenta na po sila ng ating nilutong pansit.
Hindi mapla, hindi makuha ng gawang mataba.
Okay lang, ayan. Masama masyadong makulay.
Ay, hindi kayo magmaglaki ng tuyo. Pag <laughs> kaya pati sa gusto ninyo.
Dinagdagan ko nga eh. Nagkain na kami na pumayan.
Ba't ang mga huli?
Madami? Ha?
Kaunti nga.
Eh, naman.
Nakakailang wala.
Ako na ako.
Ano kayong dalawa?
Ito ba ako ah?
Hoy, tayo doon na sa labas.
Hmm.
Wala dum dito lang kahit may aso.
Hindi aso.
May na bangko, may na, oo.
Hindi ito, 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 oo, oo, oo. Ito ah. Ate.
Baka sa'yo na lang.
Malakang malakang nga.
Basa yung aking short.
Ano?
Ay, maputi kayo, oo.
Ay, kay, ako hindi.
Tayo naglupag eh.
Basa yung aking short.
Tayo naglupag eh.
Hindi masakit kami sa balakang.
Hindi daw kayo, hindi daw ano. Para
Hindi ko masama ako.
pumunta.
Ay, ito pa.
Ay, sa kayo sumakay na. Makasabay na pa sana.
Ano nga?
May magkay pa sa bayan tumba-tumba.
Basa ka.
Malakal lang guys, guys, sumakay sa kita aton.
Kaya pagbangon din ng damit si Gio.
Hmm.
Sa pamapasok. Yeah. Post, wala dala.
Paano na ang damit? At pag maga-maga na ito.
Kung naglilinis na lang. Nainitan lang.
Oh, naligo na kanina. Mabilis din lang.
Up body. Ganda yung jacket mo eh.
Puti-puti ka.
Ay, maligo.